Magandang araw mga kapatid, ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa 13 kabanata ng Juan, 31 hanggang 35. Sa bandang dulo ng ebanghelyo na to, sinasabi, isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo. Mag-ibigan kayo. Kung paanong iniibig ko kayo, gayon din naman mag-ibigan kayo. Kung kayo'y mag-ibigan, makikilala ng lahat na kayo ay mga alagad ko. Naalala ko sa tatlong kumpanya na napasukan ko, matapos akong pumasa sa final interview at mapunta sa training, binibigyan nila kami ng mga manuals ng mga babasahin. Ipinapaliwanag dito kung ano yung mga produkto, kung ano yung mga dapat namin gawin. At mahigit isang buwan ang training. Araw-araw pinapractice, araw-araw kinakabisado namin yung mga binabasa namin, yung mga manuals para magawa namin ng maayos ang aming trabaho. Pagkatapos ng training, mayroon pang mga 5 buwan o 6 na buwan na probationary period para siguraduhin na eksperto ka na sa ginagawa mo bago ka maregular sa trabaho. Tanong, kung ganun tayo katindi mag-training para sa ating mga trabaho, na dahil alam natin na importante ito dahil kailangan natin ng trabaho sa ating buhay, kailangan natin ng kita na mapiprovide nito. Gaano tayo katindi mag-training para sa pagmamahal? Ilang libro na ba o manual ang nabasa mo tungkol sa pagmamahal? Ilang oras sa isang araw ka ba nagte-training para mahalin ang mga kasama mo sa bahay, ang mga kapitbahay mo, ang mga katrabaho mo, o yung mga taong nakakasalamuha mo sa labas? Kung mahalaga para sa atin ang utos ng Panginoon, di ba dapat pagtuunan din natin ng pansin at ng oras ang ating pagsasanay para masigurado natin na kaya natin gawin ng maayos ang kanyang mga utos? At ang utos niya na ibinibigay sa atin, mag-ibigan kayo. Mga kapatid, practice makes perfect. Alam ko, hindi madali na ipakita ang iyong pagmamahal sa mga tao sa paligid mo at madalas nagkakaroon pa ng hindi pagkakaintindihan. At sa kabila ng mga hindi pagkakaintindihan, marami dito nauuwi sa pagsuko natin na ipakita yung pagmamahal natin sa kanila. Sinasabi natin na, bahala ka nga sa buhay mo, ang hirap mong mahalin.
Pero kung tayo ay mag-aaral, magbabasa, makikinig sa mga talks tungkol dito, malalaman natin na iba't iba pala ang pamamaraan para maipakita natin ang pagmamahal sa ating kapwa. Huwag na muna sa strangers kung hirap kayo. Umpisahan nyo sa bahay. Isa sa mga nabasa kong libro na nakatulong ng malaki sa akin ay yung Five Love Languages. Hanapin nyo na lang kung meron yan sa online, meron din sa mga bookstore na paborito ninyo. Ito ay nagpapaliwanag ng pagkakaiba-iba ng pamamaraan ng pagtanggap ng pagmamahal at ng pagbibigay o pagpapakita ng pagmamahal sa iba't ibang klase ng personalidad ng bawat tao. Nakatulong ito sa akin at sigurado ako makakatulong din ito sa inyo. Marami pang ibang libro, marami pang ibang talks tungkol dyan. Ang hamon sa atin, pagsumikapan natin, bigyan ng atensyon, bigyan ng oras ang pagsasanay sa pagmamahal ng ating kapwa. Dahil ito ay napakalaki at napakahalagang utos ng ating Panginoon sa atin. Mag-ibigan kayo tulad ng pag-ibig ko sa inyo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mag-atubili na i-like at i-share sa lahat ng inyong social media platforms dahil ginagawa namin ang mga video na ito para sa ating lahat. Muli, ako po si Jay, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. God bless.